At Pulis Maynila nagsagawa ng simulation bilang paghahanda sa mga protesta. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, nagsagawa ng simulation exercise ang Civil Disturbance Management Unit ng Manila Police District sa Mendiola Peace Ark nitong linggo, Oktubre dose, bilang paghahanda sa mga posibleng kilos protesta. Ayon kay Police Major Philipp Ines, layunin ng aktibidad na masanay ang mga pulis sa tamang tugon sa oras ng kaguluhan. Umabot sa tatlong daang miyembro ng C D M ang lumahok sa pagsasanay kung saan sinubok ang iba't ibang formation at tamang proseso ng pag-aresto. Dagdag ni Ines, iginagalang ng pulisya ang karapatan sa mapayapang pagpoprotesta, ngunit nanawagan siyang panatilihin itong maayos at organisado. Matatandaang higit dalawang daang katao kabilang ang anim na pung minor de edad ang naaresto sa riot noong Setyembre twenty-one matapos magkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga rallyista. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.